A day in my life as a teacher and also a farmer living in San Francisco, and welcome to my mini vlog. Dahil malamig ang panahon, maya't maya ay umuulan, magluluto tayo ng sinigang na isda sa sampalok na kung tawagin dito sa amin ay baho ulo or talakitok. Lagay lang natin ito sa kumukulong tubig na na meron ng mga rekado at isusunod nating ilagay ang pinalambot na natin na bunga talaga ng sampalok. Ito yung literal na sinigang sa sampalok dahil ito yung kanyang pampaasim. Lagyan din natin syempre ng ilang pirasong siling pansigang para dagdag aroma sa ating nilulutong isda. Shout out po pala sa mga solid naming supporters dyan, lalong-lalo na yung palaging nag-share at nagla-likes ng aming mga videos. Gayon din sa mga nagsisend ng mga stars, mabuhay po kayo. Thank you so much. At kung nakarating ka naman sa part ng video ko na ito, pa-comment yes naman ako kung kumakain ka rin ng ganitong klase ng isda at ulam para alam ko na rin kung saan nakarating ang aking video, pa-comment na rin ako kung taga saang lugar ka. At ayan na nga, kakain na tayo. Ang ating ulam ay sinigang na isda sa sampalok na literal.